Ay, napimpintas na kita ang 2 yards. Ito ti kakaduami nga mapan ko, ah. Mapan di taaw. Ay, adda agraraman diay nga napan. Siyempre, guys, may baon din kami. Kinantam. Tara, guys, samahan nyo kami. Let's go! Let's go! This video nga pala, guys, ay pupunta nga kami at mamimingwit ng fish. Sana nga po, eh, marami kaming makukuha.
Marami, marami.
Ammoyo met ti taga-Pataden, ket ignorante kami ti maipanggep iti baybay. So, may met experience ti. Ayan nga, guys, since malapit lang kami dito sa may Napocor. So, dito lang kami sa may mga, dito Mother Bangus. So, ayan nga, guys, dito na nga kami at kailangan namin tali ang aming bangka dito sa may solar. Kasano may tali dayta bangkam? Itoy met. Ah, connect, connect. Naglalaing da. Daytoy ti pagbilbilibak ti taga-isla, guys. Adu ti masursuro tay ditoy. Wen ammo. Uyak daytoy kaduak, apo. Kasian na kami, ta di na pa mo tagkarga ti paing. Dayta ti paing mi. Nya, kasano? Ammom met agkarga ti paing mo? Ammo, uray di nang met ammo tagkarga ti paing na, kakabsat. Ipaited mon ken ni ading, no ammom mo. Nga.
Gudu-guduan niya.
At kailangan nga namin mag-change location, guys, dahil nga dito ay medyo nahihilo kami dahil medyo may kalakasan din ng alon, kaya kailangan namin lumipat sa floating house. Meron pa kaming duyan dito, guys. O, ito. Dito nga pala yung tambakan ng kanilang feeds. Ayan, yung pinapakain sa mga bangus. So, ayan, guys, ayan yun ang aming nakukuha. At least man lang, naranasan nga namin kung paano nga talaga ang mamingwit. Anyway, guys, alam niyo naman ang taga ano, pag pumunta ka dito sa isla, di wow. Nya, kumusta ka tan siya, no? Butiti manan? O, kanayon nyo butiti ti mal-ala di kaduami, guys. May ibig sabihin yan kapag laging butiti ang nakukuha. Ibig sabihin, gutom na yan. Dito kami sa may magandang ano, magandang pwesto dito. Ayan, napakaluwag nga, guys.
Kung gusto mong matulog dito, ay pwede nga naman. O, tingnan mo nga, ay, may mga kasama pa kami. May mga laman pa na bangka dito sa aming kinalalagyan ngayon. So, okay lang. Safe and sound. Ika nga. Ay, naku, at saka, nakakasakit din pala ng bewang. Alak, mantakin mo naman yung nakatayo ka dyan maghapon, tapos ang makukuha mong fish. Ayan. Pero nandito kami sa may, ano, Mother Bangus. So, andito kami ngayon dyan. Hindi natin makikita na masyado yung mga mother bangus dahil maalon. Pero nakikita natin sila na naglalaro. Ayan nga, guys, yung mga mother bangus. Hindi ko siya mai-focus ng husto dahil maalon siya ngayon. So, medyo uga-uga yung ating kinalalagyan today. So, hindi ko nga siya makita ng husto. So, ayan yung ating mga kasama. Excited din sila sa panghuhuli ng fish, guys. Amin, susulitin namin ang aming, Oy! Ayan, nilalamig yung kasama namin isa, guys. Kasi nga masyadong mahangin ngayon. Kahit malaki itong kinalalagyan nga namin, eh, nafe-feel mo naman na talagang malakas ang alon. So, okay lang yan, guys. Ang ganda nga dito. Kaming taga Ilocos, pag pumupunta kami kasi dito, guys, ay ito yung kinasabik-sabikan namin na gagawin. Yung pumupunta sa mga cages, mamingwit ng isda, dahil nga hindi nga namin na-experience ang mga ganito doon. So, dito lang namin nagagawa. Kaya parang ignorante kami sa mga ganitong bagay. Itong taga-isla, tingnan mo guys, nasa may ano siya. Iyan, nasa may malapit siya sa ano. Kumuha ka na lang kaya ng isang mother bangus dyan at solve na tayo. Ay, nagagalit siya, guys. Bawal daw manguha ng mother bangus. Yun nga naman, doon sila kumukuha ng similya na ilalagay sa mga cage na yan. Ayan. So, marami tayong mga cage dito, guys. Tingnan natin. Punta tayo sa kabila. Yan yung mga cages. Kung nakikita nyo sa likuran ko, ang daming cage yan. Napalibutan tayo ng mga cages. So, ito yung kanilang hanapbuhay dito, yung pagpapakain ng bangus. Ayan. Tingnan natin yung iba. Mostly kasi ang kinabubuhay ng taga-isla dito sa may Cabalitian, Sual, Pangasinan ay yung pagpapakain nga ng bangus, guys.
Dahil dito na ang pangingisda rin. Dahil dito, kung masipag at matyaga ka lang, ay mabubuhay ka nga naman talaga dito. Dahil maliban sa pagpapakain ng mga bangos, pwede ka rin kumuha ng, marami din silang mga seaweeds at mga, tawag doon, shell, mga iba't ibang klase ng shell. So next vlog natin guys, ay kukuha naman tayo ng shell sakaling makapunta tayo ulit dito sa Sual, Pangasinan. Ayan. Pero ngayon, since nandito pa nga kami sa may Cabalitian, Sual, Pangasinan, ay susulitin namin ang aming pagkakataon na maka-experience nga kung paano nga mamingwit ng isda. Ang saya-saya namin guys, kahit maliit man o malaki ang aming makukuha, ay masaya na kami. Dahil nga, bagong experience. O, ayan. At least naranasan nga namin guys kung paano nga manguha. O, di ba? Tsaka kapag ka nandito ka kasi guys, wala kang ibang nakikita, puros dagat, mga fish cage. Parang ang layo-layo mo nga sa ano, sa gulo ng mundo. <laughs> Parang gano'n. Charot! Char! Hindi. Ang peaceful talaga guys. Napakatahimik. At bukod nga sa tahimik, eh parang ang walang problema. Yung bang ang ganda-ganda ng feeling. Wala kang iniisip na problema. Parang yung ganun. Kung ano yung nakukuha mo dito sa dagat, ay makontento ka na lang. Dahil nga pagdating mo sa bahay na kinaroroonan mo, kung ano yung nakuha mo, i-solve ka na. Parang ganun ang buhay dito, guys. In real life, pag pumunta ka naman sa ano, ay naku po. And back to reality, guys. O, di ba? Ay! Ayan yung aming kasamang isa, guys. Wala daw. Oo, walang na daw. Kasi nga yung kanyang ano, yung kanyang pamingwit, ang mostly na nakukuha niya is yung butiti. Yung butita ba, guys? Yung pinakita. Tingnan nyo, guys, yung nakuha ng aming kasamang isa.
nagpapakain dito sa
Oh, ayan, butiti. Lagi dito, yung sikat nagpakpakan dito, eh. Ay, haan. So maganda nga dito sa aming kinalalagyan. Ay, naglalaro sila, oh. Ayun, ang mga brother bangus. Manen! Walang... Ay, mahinang huli. Ayun, ang mga mother bangus, malalaki yan. Pero since na hindi naman natin makita agad, sana may magpakain at makita natin. Hay, baka pagalitan tayo, ha. Huwag na.
Oh, igaganon lang. Just for the video only, guys. Oo. Ayan, just for video. Titignan lang natin yung bangus. Lang at marunong maintain dito ang ating kasama, guys. So, big, big thanks sa kanya dahil sa ating mga pagkaosyosera, ipapakita nga niya, guys, kung paano kalalaki yung mga bangus. Ayan na. Ayan na, nagbigay na. Ayan na sila, oh, wow. Oh, nakikita nyo ba, guys? Yan ang bangus, ay, mother bangus, ang lalaki. Oh, see? Nga ito pa. Meron pa.
Okay, guys, ito na, guys, oh.
Ayun! Ganyan yung kanilang mother bangus. Dito sila kumukuha ng similya na inilalagay nila sa kanilang mga cages. Alam niyo ba kung magkano ang isang cage dito? Pag gumawa ka daw ng isang cage, ay aabot yan ng 1.2 million. So, hindi rin pala basta-basta ang magkakaroon ng isang business na ganito. Kailangan mo maging isang milyonaryo dahil sa bawat cage ay milyon na pala, guys. Ay. Thank you, sir. At least nakita namin kung gaano kalaki nga ang mga mother bangus. Kami uuwi na, guys, dahil kami nga'y nahihilo na. <laughs> So, kailangan na namin magbabay. Bye-bye to the max at kami nga'y nahihilo na dito. Thank you, guys. Ito sa floating house pala. Oh, kahit nasa floating house ka nga, mahilo ka pag hindi ka nga nasanay dito. Bye, guys! Ano, bye-bye na, guys!